Kadiwa ngayon at lahat ng mga bilihin ay makikita po ninyo ay mas mura kaysa sa presyuhan pagka tayo'y lumabas dito. Kaya isa pa yon, isa pang bagay yun upang yung mga ibang hirap, naghihirap para buuhin ang ipapakain nila para sa kanilang mga pamilya ay kailangan ay mabigyan ng tulong ay hindi na sila masyadong mahirapan dahil nakapagbili na po ng mga iba't ibang produkto na nakamura sila at kahit papano nabigyan natin ng tulong ng pamahalaan. Hindi na po ang ating mga kalihim ay hindi na po natutulog itong mga ito. Alam ko po yan dahil ako rin di na po ako natutulog pag tinatawagan ko ng alas 2 ng umaga, alas 3 ng umaga, eh sumasagot. Kaya mabuti na lang yan. Kaya saka na tayo matutulog at marami pa tayong gagawin.
Meron isang presidente na talagang bangag.
O sige.